Bilang na raw ang araw ng mga jeep na hanggang ngayon ay hindi pa rin sumasali sa consolidation ng PUV modernization. Wala na raw kasing atrasan sa May 1 ang gagawing hulihan sa mga kolorum. Nasa frontline ng balitang yan si Bryan Castillo.
Sa 2 araw na tigil pasada na ikinasa ng Manibela at Piston, tatlong jeep na sumama sa transport strike sa Welcome Rotonda ang na-impound ng LTFRB. Dahil umano yan sa pagiging kolorum at obstruction o pagharang sa kalye na nagdulot ng matinding traffic. Pero giit ni Manibela President Mar Valbuena, mga pulis ang dahilan ng traffic dahil hinarang sila. Hinihintay pa ng News 5 ang pahayag ng Manila Police District at ng Quezon City Police District tungkol dito. Pero ang pag-impound sa mga kolorum na jeep, tila patikim pa lang sa mas mahigpit na operasyon simula May 1. Yan ay matapos lagdaan ngayong araw ang isang Memorandum of Agreement kontra kolorum sa pagitan ng DILG, DOTR at ng MMDA. Sa bisa ng kasunduan, bumuo ng Joint Task Force ang tatlong ahensya para hulihin ang mga sasakyang iligal na nagsasakay ng mga pasahero. Pati ang mga jeep na hindi nagpa-consolidate, huhulihin din dahil maituturing na silang kolorum.
Yung mga hindi magko-consolidate ay hindi na marirenew yung kanilang prangkisa, no? And pag hindi na renew yung kanilang prangkisa, they will be considered colorum, no? So kasama sila dun sa mga huhulihin natin.
Ang kasunduan ay kasunod na rin ng direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos na paigtingin ang panghuhuli sa mga iligal na pumapasadang pampublikong sasakyan. Sa dami raw kasi ng bumabiyaheng kolorum, posibleng sila ang nagpapasikip sa mga pangunahing kalsada.
Kung mabawasan natin ng 90%, eh, malaking tulong na yan sa ating mga transport, legitimate transport operators at malaking tulong din sa pagbawas ng trapiko.
Dehado rin kasi ang mga pasahero kung masangkot man sa aksidente ang mga kolorum na sasakyan.
Yung nakasakay dito ay talagang hindi ho ito insured, no? Wala akong makukuha dito. At pangalawa, hindi mache-check kung ang sasakyan ito ay talagang roadworthy o hindi.
Kung matitiketa ng MMDA, nasa 6,000 piso ang multa sa mga kolorum. Pero kung ang Joint Task Force ang makahuhuli, nasa 200,000 pesos ang multa sa mga mahuhuling jeep, habang 1 milyong piso naman kung bus. Makakasama sa operasyon ng mga pulis para maiwasan ang tumatakas na driver o mga nambabastos sa mga traffic enforcer. Wala rin anilang lusot yung mga nagpapakilalang kamag-anak ng mga opisyal sa gobyerno.
Pag may nag-name drop, hindi po namin tinatanggap. Titingnan namin kung talagang may relasyon itong taong ito at kung kasama siya doon sa grupo na nag-ooperate ng kolorum.
Nagbabalita mula sa Frontline, Bryan Castillo, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.